Ako po si Myrna Magdami Karunungan, Tagalabakdos po. Ako po ay nagtitinda sa din sa may Cabuñag Street. Bali, twenty, twenty years na po akong nagtitinda. Ito po, ito ang aking hanap buhay na pinag-aaral ko sa aking mga anak.
Ano yung mga tinda niyo?
Ang mga tinda ko po ay lechon paksiw. Yan, mabili po sa akin ang lechon paksiw, sinigang, dinuguan, bopis, kaldereta, embutido, may leche plan po ako, sinaing na tulingan, at saka po Bicol Express.
Tulingan.
At mga gulay po, kung ano-ano po mga gulay.
Ilang taon na kayo nagtitinda rito?
twenty years na po ako nagtitinda dito sa Cabuñag Street na ito. May, may pinag-aaral pa po kasi akong dalawang anak eh, kaya hindi pa pwedeng tumigil. Hanggang malakas, kakayod, kailangan kumayod.
So ano na yung mga na ano niyo?
Ako po ay single parents na naghahanap buhay po ako.
Sa, sa tagal niyo na rito, ano na yung pundar niyo na? Na
Ah, may mga nakapagpaaral na po naman ako ng anak. May dalawa na po akong anak na nakatapos.
dahil sa pagtitinda.
Di tulong po kami nung una ko, nung asawa ko. Pero sa ngayon po, di hiwalay na po ako sa asawa. Ito na lang po rin dalawa kong anak na sa huli ang aking binubuhay. Tapos may napunta na naman po ako mga gamit sa bahay. Di, opo, araw-araw po ako, ba, kada four thirty po ng hapon hanggang nine o'clock ng gabi.
Araw-araw kayo bukas? Mula hanggang o hanggang minsan nauubos pa na mas maaga.
Pagka po umaga na ubos, di uwi na po ako ng seven. Minsan seven, seven o'clock wala na akong tinda. Katulad po ngayon, kukunti ng tinda ko.
E paano niyo kunyari pag order sa inyo, saan pwedeng umorder?
Labakdos lang po.
Sa Labakdos lang.
Pwede naman po.
Tay, madalas kayong bumibili rito? Ano?
Oo, araw araw-araw.
Araw-araw, anong mga binibili niyo rito?
Karne, tulingan, pagka may afritada, buto-buto.
Oo. Tulingan. Buto-buto. Eh.
Masarap ang luto dito.
Matagal na kayo nabili rito, sir. Matagal na.
Oo, matagal na.
Ano, kamusta po lasa niya?
Ayos naman.
Sir, kamusta? Lagi kayo, lagi kayo umo-order dito?
Oo, yung pagka tuwing Sabado at Linggo.
Yung Sabado Linggo. Ano yung pinaka-favorite niyong order dito, sir?
Siyempre sir yung sinigang.
Sinigang talaga. Magkano sinigang nila rito, sir?
Nasa sixty po yan isang order.
sixty pesos. Kamusta sinigang nila, sir?
Ayos sir, sulit na sulit.
You?
Lechon paksiw, ang isang order po ay one hundred. Ang sinigang ko, sixty pesos. Dinuguan, sixty. Bopi, sixty. Kaldereta ko, sixty din. Embutido, one twenty. Leche plan pong masarap. Ito po, masarap po yan. Yummy po yan. one hundred lang.
Biyahe ko.
Tapos po, ang mga gulay ko po ay pwedeng forty, pwedeng thirty pesos.
Oy, interview na naman kayo. Biyahe.
Ito, ang tulingan ko lang po ay fifty pesos ang kalahati. one hundred po ang isang buo kasi malaki po siya.
Meron din kayong ano, dito.
Apo, eh, ari po, one hundred, one twenty po ang embutido ko. Masarap po ito, homemade po.
Ito si Ate Myrna, yung first time kong makita, nakita ko kaagad yung inspirasyon. Na-inspired ako sa kanya kasi nakita ko Siya nagtatrabaho lahat, siya nag-aayos, siya nagtatakal, siya lahat. Nagulat ako sa kanya one time, first time ko siyang makita dito sa may Cabuñag, sa may tapat ng Rural Bank, sa may baba po ng Jollibee sa Candelaria, Quezon. Na-inspired ako sa kanya. Tapos ang dami niyang tinda, dami mga kaldero na may mga laman, mga ulam. Tapos nagulat ako, mura lang pala. And then tinikman ko yung kanilang lechon paksiw. And natikman natin, wow, ang sarap pala talaga. Talagang may inspired ka kay Ate Myrna, no? Kasi napakasipag niya. Tsaka yung talagang ginagawa niya to para sa kanyang dalawang anak. At makikita niyo talagang kahit hapon na, gabi na, no? Talagang nagtatrabaho siyang mabuti. Eh, minsan nakakatulong niya yung kanyang kaibigan, minsan yung kanyang kapatid, minsan yung kanyang uh, dalawang anak. Siyempre, para pag may pasok, di ba? So talagang uh, may inspired ka rito. Tsaka yung mga niluluto niya ay may kasamang pagmamahal. At talagang sa dami ng mga niluluto niyang pagkain, kahit na konti lang ang tubuin niya, sabi niya sa akin, talagang napakabait ni Ate Myrna. No? Kaya naman kilalang kilala siya rito sa may uh, Cabuñag. At maraming pumapasyal sa kanya, ang daming mga bumibili sa kanya ng mga customers niya, yung pabalik-balik. At syempre, nung na-vlog natin siya, ako naman ay natuwa kasi mara- mas maraming bumili sa kanya. At mas lalo pa siyang nakilala.
Sarap ang dinuguan kapag ka.
Kaya sa mga nakikinig niyo at mga nanonood, talagang tiwala lang syempre at sipag. At syempre, gawin mo yung business mo, yung trabaho mo na may kasamang pagmamahal.
Kamusta? Ano mga pagkain madalas yung in-order dito?
Hindi ako
Paksiw.
Yung paksiw, yun.
nakaabot ng gabi yan.
Ano pa?
Dito sa akin na yan. Maaga kailangan pa.
Sa gulay, gabi.
Ah, okay. Kamusta? Masarap naman.
Okay naman, dekada na ito eh.
Yun. Talagang dekada ng nagtitinda, no?
Dekadang manininda na yan din eh.
Quality talaga, sir. Quality.
Kahit yung putahe nila eh, hindi naman nababagong lasa eh.
Kaya tulingan.
Yung parit yun.
Oh, kanin dito.
Kamusta, kamusta mga pagkain dito?
Minsan. Masarap naman.
Masarap, eh.
Mabili.
Di, ano lang yan.
Kaya lang.
forty lang. Ay, anong binili na?
Alam ko, forty din.
Ay, ano to sa'yo?
Ilan talong?
Ay, hindi. Bukas yung seven. Hindi ka nga bibili ng leche flan. Bili na ng leche flan. At saka ampalaya, hindi ako talaga nag-ampalaya.
Wala
Mura na ampalaya, trenta ang kilo.
Na.
Wala na.
Bili na kayo, Ining.
Wala na inabot.
Ayan, boss, anong madalas yung in-order dito, sir? Anong madalas yung in-order?
Gulay, la, langka.
Langka.
Langka, tsaka gulay.
Bahay ka kakain.
Walang langka ngayon.
Wala.
Para na langka.
Laing.
Ah, bahay ka kakain.
Kamusta naman ang pagkain nila, sir?
Okay lang.
Yun.
Sarap din. Tipid pa.
Masarap, sir. Yun.
Tipid sa
Mura na,
Mura na.
budget ko.
masarap pa. Yan.
Kasi ulam ka na. Ay, puta mo, puta.
<laughs> Yeah! Ay, bakit puta?
Manipis ang
At Ate Mira, sino yung mga katulong nyo rito kung sakali? Mga nakakatulong nyo?
Arip, minsan po, natulong po rin aking kaibigan, napunta po, yung anak ko po.
Hmm. Anak nyo. Yung kapatid nyo, minsan nakakasama nyo rin.
Yung po, ah, yung po anak ko ay ayaw magpakita.
Minsan yung kapatid nyo, nakakatulong nyo rin.
Opo. Pagdating po ng pamangkin ko yon. Hello, madam. Bumili ka na din eh. Masarap na dinuguan ko. Kakabasa pinaka, ano na lang, seven kilos na tulingan ako. Araw-araw.
Eh, yung uh, paksiw, lechon.
Ang lechon paksiw ko naman po ay araw-araw po isang ulo. one twenty kuya, masarap yan, homemade. Hindi na rin kayo na uwi, ano?
Di na?
Ang pala yung babalik tayo.
Magka, magkano na lahat?
two hundred.
two hundred sarado? Thank you!
Bili ka na ng ano. Lechon dali, isa na.